Ay higanting barbecue naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
Dahil
Dahil ngayon ho ay graduation na ni Jolina. Ay for the go. Bali mamayang gabi pa nga niyo pala yung graduation ni na Jolina mga kamangyan. Kaya kako ay advance-advance na namin. Ari nga nihong paghahanda. Wow, i-advance-advance. Hindi ko kasi namin alam kung anong oras pa matatapos yun nga nihong kanilang graduation. At panigurado ay gabing-gabi na yun. Ay syempre ho, ang mangyayari pagod na yun. Wala nang energy. Medyo mahirapan din ho kapag kinabukasan pa maghahanda gawa nga niho ng mga puyat. Wow, kala mo naman aabutin ng alas 12. Pero dahil nga niho sobrang excited din namin dahil nga niho mag-graduate na si Jolina, ay direct din na ho kami ganda. Ay naisipan nga ni rin ho namin na ang iluto ngayon ay ari nga nihong pagkarami-raming barbecue. Gawa ng arin si Jolina ay sobrang hilig ho dini. O ngayon, dahil mag-graduate ka na, magsawa ka dini.
ni
Huy! Pero hindi porket ikaw yung ahandaan, ay ikaw yung magpa-chill-chill na lang diyan. Aba, kami tulungan mo dini. So ayan, bali nagagayat-gayat na nga niho sila diyan ng mga agamitin doon sa pagmamarinate noon nga nihong barbecue.
ni go
Gawa lang syempre, yung karne ho natin doon, ababad pa natin ng mga ilang oras para talagang malasa. Para kung sakaling magyaya din si paring John ng mga kainuman niya, oh, ay di masarap ang pulutan. Huy! Ay direct naglagay na nga niho ako din na rin bawang, arihong sibuyas.
I
Naglagay na rin ho ako diyan na rin nga nihong toyo, kalamansi na may buto-buto pa.
aring
Hala. Syempre asukal, tapos ho aring paminta. Naglagay na rin ako diyan na rin ketchup, tas ayan, mekos-mekos na yan ni Insan. So, kailangan talaga yung i-massage-massage.
tan
Wow, i-massage-massage ng bonggang-bongga para talagang manuot yung lasa hanggang doon sa pinakalooban ng karne.
ne
Mamaya ho, kapag naluto na yan, kahit wala na yung sausawan, talagang malasa na. So ayan, tas ababad lang ho yan ng mga isang oras.
na
So depende ho sa inyo, mas matagal ay mas masarap. So siguro mga 836 hours. Ay, sobrang tagal. Ay di kumuha na nga ni rin ho si paring Junior nung pinakang katawan baga noong saging na apagtusukan nga ni ho noong barbecue.
tagal
Ay sa tunay naman ho, pwede naman talaga kami magluto noong normal na pagluluto ng barbecue, yung inabalibaligtad laang, gayaan, tas apaypayan mo yun sa uling. Yung wala nang garing atusok-tusok pa doon sa katawan ng saging.
yung
Pero syempre, gusto rin namin itry, try something new. <laughs> Something grabe yan, napakataas talagang parang may pasipol pa.
new.
Pero ayun nga ni mga kamangyan, gusto namin aring itry, gawa ng garne daw ho yung pagluluto ng barbecue kapag maramihan. At sa tunay ho, ay hindi pa talaga ako nakakakita sa personal ng nagaluto ng garne. O ay di kami yung magawa din, ating na namin kung talaga namang okay, effective, effective. After 1 to 2 hours nga ni ho mga kamangyan, kako nga ni ay magsimula na kami magtuhog-tuhog na rin nga ng mga karne. Kailangan ho talaga namin magtulong-tulong, gawa ng baka kami abutin na ng siyam-siyam din, gawa ng areho ay marami-rami din. Talaga naman, ngayon lang ako nakakita sa graduation, ang handa ay barbecue, tama. Ito ho kasi nakaraan mga kamangyan, nagsunod-sunod din kasi ang mga luto din ng mga pansit, ng mga kakanin, talagang may mga handaan.
Ay
Baka kako sila inasawa na sa gayon, ay dati man naman namin na rin barbecue. Tapos aran dami ko lagi nababasang comment kung ako daw ay graduate na ng college. Mukha lang hong hindi, pero opo, tapos na rin naman sa awa ni Lord. Graduate ho ako ng college noong 2022. Ay sa tunay ho, ang nag-aaral na lang sa amin ngayon ay si Kim, yung amin hong bunso.
ay yung
Tapos si Kuya Umpong at saka si Kuya Bunjing, yung mga kuya namin. Tapos din ho sila ng college, yung panganay seaman, tapos yung pangalawa ay IT.
Tap.
Tapos ako naman ho ay business ad, major in marketing management. Tapos si Jolina, yan nga yung customs. Tapos si Kim, business administration din, major in marketing management. O alam nyo na, pagaya-gaya lang sa ate. Bali yung karne nga niyo pala na ilalagay namin din sa isang stick mga kamangyan ay 2 hanggang 3 laang.
Hindi.
Hindi na ho namin pinakadami-damihan, gawa lang syempre di gayon ay aikot-ikot na parang lechon mamaya ay baka sa sobrang bigat ay maglaglagan. Oh grabe, napakatalino. Huy, feeling. Ang dami ko nga ni rin nung inaisip kung tama ba garing aming inapagagawa.
San.
Gawa nga niyong baka mamaya ay maglaglagan. O kaya naman yung stick ay masilab na.
Kan.
Pero syempre hindi naman natin malalaman kung hindi natin nasubukan. Huy! Sabi nga niyo namin din ay kailangan namin dali-daliin. Gawa ng syempre mag-prepare pa kami, ga-beauty rest. Wow, beauty rest. Syempre maghanap pa kami ng mga outfit-outfit kasi sa tunay ay wala pa ho talaga kaming, hindi pa namin alam kung ano nga suotin.
Rest.
Pero syempre si Jolina naman ho ay okay naman na. Tapos mamaya magpa-makeup yan. Ayan. Kung ano yung mga kailangan niya sa life. So ayan, inabot nga niyo kami ng ilang minuto sa pagtutuhog-tuhog na rin. Pero syempre hindi naman na rin namin namalayan yung oras. Dahil nga ni ho, chismisan ng chismisan.
Das.
Ay, hindi maalis.
Talagang
Talagang may pagkamarites din. Simula na rin ho pala magpabaga din ni ari nga ni ho si Kuya Bunjing. Gawa ng alam niya naman, siyang expert diyan. Wow, expert. So syempre dito lang din naman ho yan alutuin sa may tabi-tabi lang na rin bahay kubo. Para nga ni ho masimula na yung pagluluto.
Bo.
Ayan, nilagay na nga ni ho namin. Ari nga ni ho pinagtutuhog-tuhog namin diyan na barbecue.
Q.
Dini nga ni ho sa pinakang katawan na rin nga ni hong saging.
Ding.
Dini ho pala mga kamangyan, kailangan magdoble ingat. Gawa nga ni ho na kapag atusok na yung stick dini sa katawan ng saging ay napuputol. Ako nga ni ho, maganda kung medyo makapal-kapal yung stick na agamitin para talagang siguradong hindi mapuputol.
Kal.
Kasi syempre aksaya pa sa oras kapag naputol, o ulitin na naman, lalagay na naman doon sa isang stick.
Kal.
Sino ka kasi may pasimuno ng mga garning gawain? Huy! Bali nasa 3 kilo nga nila ang pala rin karne na ari mga kamangyan. Gawa ng syempre kami-kami pa lang naman yung bisita ni Jolina. Gawa ng yung mga kaibigan naman niya ay baka mag-overnight na lang daw sila tapos makain-kain din sila sa labas. O diga, sana all friendly. Ay! Ang isang kilo pala na rin karne ay nasa 320 pesos na. Hindi ko alam kung mas mura o mas mahal sa iba. So paki-comment. Hala, inutusan. Tapos oh, nung nandun na rin kami sa palengke, pinagayat-gayat na rin namin kaya ayan, medyo malalaki yung gayat. Pero yung mga <laughs> yung mga inabenta na barbecue doon sa labasan, yan ay nasa 15 to 20 pesos.
Pero tapos
Kapag nasa karinderya o kaya naman ay sa mga nasa restaurant, yan ay 60 pesos. May mga tig 120, gayon. Pero yun naman ay sulit na sulit talaga, yung malasang malasa, gayon.
un.
At habang inaintay nga niyo ho na maluto yung barbecue mga kamangyan, kako ay abigay ko na rin ang regalo ko sa mga kasamahan ko din eh.
On.
So ari nga niyo pala yung 18 karat Lucky Dragon, wow, pampaswerte. So ari nga niyo pala ay nabili ko doon sa Goldilocks by Ninang Chay.
Ay,
Alam niyo naman ho, nitong nakaraan, doon ho talaga kami nabili ng mga gold para talagang sure na sure.
sure.
Pati yung price niya talaga namang affordable. Huy! So kapag garning nabili kami sa online, kailangan talaga napaka-check-check namin kung legit baga yung shop or hindi.
Yeah.
Kasi syempre, pag fake yan, talaga masasayang yung pera. So ayun, sobrang gandang investment ho talaga na rin gold kasi syempre pataas yung value niya. O diga, may pamporma ka na, may investment ka pa. Huy!
Meron silang mga hikaw, may mga kwintas, may mga bracelet, sing-sing, mga pang yes I do. May iba't ibang design, pwede kayo mamili doon. Ayan, i-message nyo na yung seller, sobrang bait.
Mabilis.
Mabilis at safe na safe nyo naman aring marireceive mga kamangyan. At last time, nung napakita ko sa inyo yung mga binili namin sa Gold Deluxe by Ninang Chay, sabi ko sa inyo, may mga mananalo doon ng 10 kwintas. So ayun na, may mga napili na, nasendan na. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ho yung pamimigay mga kamangyan. Basta i-follow nyo lang ho yung kanilang page at i-share aring video. Aba, malay mo, ikaw na sunod na mabigyan ng gold. Ay, sana all. So ayun, nakakatuwa nga ni ho yung mga reaksyon na rin Team Kamangyan. Wow, Team Kamangyan. At alam nyo naman ho, sobrang deserve na deserve nila kasi sobrang sisipag. Kahit hindi mo na utusan diyan. Lagi silang nagalinis din sa kubo, nagagayat-gayat diyan, nagatatanim. Kaya kung mapapansin ninyo na mabilis na yung gawain namin din eh. At paganda na rin ng paganda yung paligid na rin kubo ay dahil ho yun sa kanila. Grabe, sobrang nakakaiyak. <laughs> So ayan, saktong-sakto kasi matagal na rin nilang gusto na magkaroon nga ni ho ng gayon. Akala wari eh, nasa milyon ang presyo. Huy, hindi. So ayun, after ko maibigay sa kanila mga kamangyan, syempre meron din tayong pang sa atin. So ayun, tamang kwintas at hikaw na lang muna dahil dun sa singsing, si Julius na yung bahala dun. Huy. So ayun, kung naghanap din ho kayo ng legit na mabibilhan ng mga gold mga kamangyan, ako i-message nyo lang ho yung Gold Deluxe by Ninang Chay. Perfect pang regalo sa sarili, sa mga kaibigan nyo, sa mga mahal ninyo sa buhay. So ayun, bilhan nyo rin ako. Hala, bakit nagpabili? So ayan, after ilang minuto nga niyo mga kamangyan, ay medyo paluto-luto na aring ating barbecue. At tunay, medyo mabilis-bilis talaga siya maluto. Gawa nga niyo na syempre sabay-sabay na diyan. Oh, hindi mo na kailangan pa na may paunang salang, pangalawang salang, dini, sabay-sabay na. Basta para ka lang nagalit yun. Pero syempre mas mabilis kasi hindi naman yan isang buong baboy o kaya naman isang buong manok. So habang inahintay nga ni Huyaan na tuluyang maluto, kako ay gagawa naman kami noon nga ning palamig. Magawa ho kami ng mango tapioca at first time lang ho namin yun. Balita ko ho kasi ay masarap daw. Wow naman. Madalas ho kasi mga simpleng palamig lamang yung inagawa namin. Pero ngayon, ayan, atry namin yun. Bali si Kuya Bunjing nagpakulo lang noong sa sago, gawa ng syempre medyo matagal-tagal din talaga yun maluto. Tapos rin si Ate Tintin, nagluto naman ho din ng gulaman na kulay dilaw. Para syempre kakulay ho noong mangga, so mas nakakadagdag siya ng kulay, nakakatakam. Tapos so, nung medyo malamig-lamig na, ayan, ay di sinip-shape laang nila ng heart. Heart, hindi man heart, ng square. So ayan, konting ikot na nga nila ang ho, ay maluluto na rin ating barbecue. At tingnan niyo naman si Jolina. Ay, ewan ko kung makaka-attend pa rin ng graduation. Wari ko'y una ka pang maluluto kaysa dyan sa karne, aray ah. Kasi alam niyo ga mga kamangyan, dahil syempre mga graduation, graduation na gayaan, napapag-usapan namin magkakapatid na ang galing talaga ni nanay at tatay na paano kami nakakakain ng 3 beses sa isang araw, paano kami napapag-aral. Eh si tatay isang magsasaka, tapos si nanay meron lang maliit na tindahan. So ang galing nila na napapagkasya-kasya nila yung pera, nababudget nila na hindi naman gayong kalakihan. Ngayon kasi yung 1,000, sobrang parang barya na lang, ang bilis maubos. Lahat ng bilihin, ang mamahal na. Parang ang hirap kapag sabay-sabay na yung gastos, hindi mo na alam paano i-manage yung kwarta o kung meron pang manage. Kasi syempre hindi lang naman sa pag-aaral ng anak na uubos yung pera. O meron pang pang-araw-araw na pagkain, yung mga kuryente, tubig. So ayun, sobrang nakaka-proud lang, sobrang gagaling nila. So nung natapos na nga niyo kami sa paggagawa na rin mango tapioca mga kamangyan, sinalin lang ho namin din sa lagayan noong palamig. Na syempre alagyan-lagyan niya ng yelo para talaga namang for the go. So ayan, ilang minuto rin nga ni ho namin na rin pinaikot-ikot mga kamangyan, talaga ng halinghina na din nila. Hindi naman sobrang nakakapagod kasi nga ni syempre Medyo malakas-lakas din talaga yung baga. So hindi mo na kailangang mayat may magpaypay diyan.
Ka.
So para ka talaga nagalit yun lang diyan. Kaso nga nila ito, mas mabilis. Kaya nga niho kako, kung magaluto din kayo ng barbecue na sobrang dami, ay garni na lang yung inyong gawin.
Kaya
At after ilang minuto mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ho ang ating higanting barbecue.
in.
Ay kainaman. Ay kapag garni ho mga kamangyan, ako alam nyo na, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabay nyo na kumain dini. Ay for the go. Ay, sobrang nakakatuwa ho pala yung garni mga kamangyan. Gawa ng parang iring unli barbecue o kuha na lang kayo ng kuha diyan.
Tapos
Tapos yung lasa niya, sobrang sarap talaga. Gawa nga niho na syempre nababad natin yun ng ilang oras. Kako nga niho ay pwede na namin iring ibenta. Huy, ay, hindi na nga niho aring nagmukhang handaan, nagmukhang mukbang na. Aroy, ay gayon pala talaga mga kamangyan kapag magkakasama kayong pamilya, kapag ang dami ninyo, parang feeling nyo laging may handaan, may birthday yan, may piyestahan, gayaan.
ah.
Kahit hindi naman sobrang daming handa, kahit sobrang sisimple lang ng pagkain, gayaan. So ayun mga kamangyan, sobrang happy din namin kasi nga nakuha namin yung luto na gusto namin din sa barbecue.
Saan?
Kasi syempre, first time nga niho namin gawin yung way na pagluluto ng garne.
Kasi
At saka alam nyo ga, habang inaikot-ikot nga niya, may ilan-ilan na nalalaglag talaga. Siguro ay hindi natusok ng maayos, gayaan. Kaya advice ko lang ho, kapag atry niyo yung pagluluto ng garne, dapat medyo matibay-tibay talaga yung stick.
kaya
Tapos ipakabaon-baon nyo. Ipakabaon-baon! Para kahit paikot-ikotin yan dyan, hindi man malalaglag. So ayun, after nga niho namin kumain mga kamangyan, nagpahinga lang kami ng kaunti. Gawa nga niho na ngayon ay magkakaroon din kami ng simpleng photoshoot lang din sa kubo. Kasi syempre hindi na rin kami makakapunta doon nga ni sa mga studio, gayaan. At okay na rin ho sa amin na nandito, gawa nga niho na mahiyain na rin mga ari. Oh. Di kahit anong post nyo diyan ay madali na. Ay alangan walang ibang tao nakatingin ay oh, smile smile ka diyan, post post ka, pa-cute gayon. Sabi ko nga niho ay ngayon na rin kami mag-picture picture, gawa ng baka mamaya doon nga niho sa mismong graduation ni na Jolina ay hindi na kami makapag-picture picture doon sa stage. Dahil syempre sobrang daming estudyante mga graduate ay baka hindi na kami makasiksik doon. Nagdala nga nila ako kami ng mga outfit-outfit at awan ko din kay tatay kung bakit ang suot na naman ay yung Call of Duty. So ayun, pinilit ko talaga na magkaroon kami ng photoshoot din eh. Kasi syempre, oh, once in a lifetime lang yung gayaan. Tapos alam nyo ga mga kamangyan, dati nung nag-graduate ako ng college, sobrang hirap noon kasi nga gustong gusto ko na kumpleto yung family na makaka-attend doon sa graduation. Tapos sina kuya no, nasa Marikina, willing talaga silang umuwi. Kaso nga nila ang dahil nga parang pandemic-pandemic pa noon. Kasi syempre 2022 medyo mahigpit-higpit pa ng very very light. Ang isa nga nila ang kasama noon na magulang ay dapat isa laang. Tapos si tatay nagpakapilit-pilit talaga siya na sumama. So sabi niya kahit hindi daw siya kasama doon sa pagmarcha, kahit andun lang siya sa may gate.
So
Tapos alam niyo nagmarcha-marcha kami ay andun si tatay sa may gate, parang nakakulong. Kawawa talaga. Eh syempre wala naman kaming magawa kasi nga ay syempre bawal eh. So ayun, nakakapanghinayang hindi man lang niya nasaksihan yung mga kaganapan doon sa loob ng stage. Pag-akyat ko ng stage, pagkuha ng diploma. Tapos para magkaroon kami ng picture magkakapatid, ang ginawa ko noon, nung lumuwas ako ng Marikina, dala-dala ko yung aking toga. Tapos nagpicture kami doon. Oh, at least may souvenir. Huy! Kaya ngayon na magkakasama kami dito sa Mindoro, ay pinilit ko talaga na magkaroon kami ng picture din sa pag-graduate ni Jolina. Aba, ay magkakasama na, tapos wala pang picture. Aba naman. So ayun, arin na nga niyo pala yung time ng graduation ni na Jolina at grabe, sobrang dami ho talagang tao. Gawa ng ang dami din talagang graduate. So ayun, kay Jolina, grabe, sobrang bilis ng panahon. Talaga ngayon ay graduate ka na ng college. Ay, sana all. So ayun, gusto lang namin malaman mo na sobrang proud na proud kami sa iyo, sa mga achievements mo, ganyan. So ayun, huwag ka ma-pressure, gawin mo lang yung mga bagay na gusto mo. Dahil alam mo naman, simula pala ang nung una kami ay 101% nakasupport sa iyo. Ay, sana all naman. And syempre, lagi pa rin kami nandito kapag kailangan mo kami. Hala, basta dun ka sa mga bagay na alam mong mas mag-grow ka at syempre, magiging happy ka. Basta always pray lang palagi. Huy! And ayun, congrats sa lahat ng mga gumraduate at God bless sa inyong next journey. So yun ang mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano? O, siya, hanggang dito na lang ang ating video. Ta-congratulate muna namin si Jolina Dini. Bye-bye, love you. Huy!